Hello, good evening sa inyong lahat. Good evening, good evening. Mega mega love shoutout po sa lahat ng mga followers at mga viewers. Nagpapasalamat po ako sa inyong suporta. Thank you, thank you. At uh, syempre, uh, mega mega love shoutout din sa mga ghost hunter, no? Sa ating mga uh, legendary. <laughs> So, yung mga issue po, iiwanan na po natin yan. At uh, tulad nga po ng sinabi ko, ako po ay hindi nag-YouTube para makipagbalitaktakan at uh, makipag, ano, makipag-away, sorry po. No? So, magre-reaction na lang tayo ng walang issue, no? <clears throat> Kasi, both side po eh, wala akong papanigan kahit sino, no? Kasi, at ako naman po ay hindi rin naman ako double crosser, no? Na kung ayaw ko dun sa isa, papaling ako sa isa, magiging balingbing naman po ako niyan, ano? So, ah, uh, ganito na lang po, magre-reaction ako ng walang issue, okay? Magre-reaction ako ng walang uh, sasabihin na iba. So, bibigyan ko lang ng reaction yung mga ghost hunter. So, sorry po doon sa mga debunker, no? So, humihingi po ako ng pasensya sa inyo. At ako namang tao ay hindi mapagtanim ng sama ng loob. At hindi po ako uh, mahilig sa galit, no? Kasi matanda na po ako. Ayoko na po ng ganyan, no? At uh, ako eh, gusto ko ng tahimik na buhay. So, so yun lang po, no? So, I'm sorry doon sa mga nasabihan ko ng hindi tama. Kahit mag-comment kayo, hindi na po ako uh, mag-re-reply, uh, okay? So, <clears throat> bahala na po kayo kung ano ang inyong paniniwala. Bahala na po kayo, no? So, sa akin lang po, ako eh, gusto kong katulad ninyo, eh sabi, sabi nyo nga, passion nyo yan, no? At yan ang hilig nyo. Ako din ay hilig ko to. At uh, mahilig ako sa mga horror film, ano? Ma mahilig po ako sa mga ganyan, yung mga uh, ganyan, <laughs> mga mga nakakatakot na palabas, mga <laughs> katulad ng mga ganyan, mga kahit yan ay entertainer, entertainment or hindi, or fake, or hindi fake, pinapanood ko po yan. <laughs> Minsan po ako'y natatawa sa mga ganyan. Imbis na ako'y natatakot, ako'y natatawa kasi minsan nga, yung iba, hindi totoo. Minsan naman hindi totoo nga, no? So, bahala na po kayo. Dun sa mga viewers, sa mga debunker, inilalagay ko po sa inyo ang inyong uh, karapatan. So, kaya lang, ako naman ay gusto ko rin maging uh, YouTuber at napili ko pong reactionan ang mga ganitong klase ng uh, uh, palabas or uh, mga videos, no? O, gusto ko yung mga ganitong vlogger, no?
Kanya-kanya po tayo ng uh, uh, kalayaan. Tayo po ay may kalayaan, kaya nga tayo ay Pilipino. May kalayaan tayo, no? Mamili kung saan mo gusto. Kahit si Lord nagbigay ng kalayaan sa bawat tao, no? Kung ano ang gusto mo, no? Kung ano gusto mong gawin sa buhay mo, no? Huwag ka lang magkakasala, no? Huwag ka lang gagawa ng ikasasama ng kapwa mo, di ba? So, ito naman sa atin ay uh, hanap buhay lang. At, uh, kung sila, sa palagay nyo, mali sila, tama kayo, asa sa inyo yun, no? So, ang inano ko lang, salamat sa pag-accept sa akin bilang uh, pag-entertain din sa akin bilang isang tuturo niyo akong kaaway o kaibigan, bahala pa din kayo, no? So, sa akin lang naman, nagre-reaction lang, no? So, sa ulitin ko, thank you, thank you sa lahat. At uh, uh, doon sa mga nasabihan ko na hindi tama, I'm so sorry po, no? Pero, hindi po, hindi po kasi ako yung taong, ano, nakakilala ng isang tao na sasabihan mo ko ng ganito, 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 ganyan, ganyan, tama kami, tama kayo, mali sila, yung ganon. Hindi po ako kasi yung ganon eh, na pag nasabihan na ganon, kikiling agad, balingbing po ang tawag dun eh. Alam ko, kung ina inakala nyo na tama kayo, sige lang, mali na sila. <laughs> Wala po tayo magagawa dun. Hindi po lahat ng tao mapiplease. So, thank you na lang po sa lahat, no? Ako, ako po yung taong hindi basta-basta kayang uh, impluwensyahan ng kahit sino. Bago po ako umayaw sa tao, inaalam kong masyado, no? Ako na po nakakaalam nun, no? Para sa akin, eh, pare-pareho lang tayong tao, nagkakasala, makasalanan, naghahanap ng ikabubuhay, no? Ta, siguro eh, Diyos na ang bahala sa ating lahat at humusga. Di po ba? So, maraming maraming salamat po at uh, Diyos mabalos sa indo gabos. Inyo pong Ate Irene, subscribe my channel, Ate Irene Vlog.